Mga kabayan, breaking news! U S Air Force at fighter jet ng China nagkaengkwentro habang nagmomonitor sa bahagi ng South China Sea. Dalawang eroplanong pangdigma muntik na ngang magkabanggaan. Ang buong pangyayari ay nakuhanan pa ng video. Canada at Amerika magsasanib na ng puwersa para pigilan ang mga peligrosong aksyon na isinasagawa ng People's Republic of China. Naglalaki ang mga aircraft carrier at barkong pangdigma ipinadala na nga sa Indo-Pacific region. At heto pa, lagot na talaga dito ang China mga kabayan. U S Senator Marco Rubio na isang matibay na kaalyado at napipisil na State Secretary ni U S President-elect Donald Trump nanggigil na at may matinding banta sa China kung hindi raw nito ititigil ang ginagawang pangharas sa Pilipinas. Tara, alamin natin ang mga bagong updates dito sa channel kung saan ang kaalaman ay siksik at nag-uumapaw. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Mga kabayan, patindi na nga ng patindi ang tensyon na nagaganap sa Indo-Pacific region dahil sa mga delikado at mga provocative actions na isinasagawa ng China. Dahil nga rito ay patuloy lamang na tumitindi ang iringan sa pagitan ng Washington at ng Beijing. Sa isang video na inilabas ng U S Indo-Pacific Command, makikita ang mapangahas na aksyon ng Chinese fighter jet J sixteen kung saan intentional na inintercept nito at hinarangan ang dadaanan ng U S Air Force B fifty-two aircraft habang nagsasagawa ito ng monitoring sa bahagi ng South China Sea malapit sa West Philippine Sea. Ayon sa U S military, nagsasagawa ng legal na routine operations ang U S Air Force B twelve aircraft nang magsagawa ng unprofessional intercept ang eroplano ng China. Halos ten feet na lamang ang layo ng fighter jet ng China mula nga sa nguso nitong U S R C one thirty-five Rivet Joint Reconnaissance Aircraft ng U S Air Force at talaga namang intentional nga na inilagay nito sa danger of collision ang dalawang military aircraft. Sa sobrang lapit na nga ng dalawang military aircraft ay kapansin-pansin ang turbulence sa mismong video footage na inilabas ng U S military. Lumalabas na tila hinahamon na nga ng Beijing ang Washington dahil naganap nga ang naturang insidente ilang linggo lamang matapos ibulgar ng Pentagon ang mga agresibong aksyon ng mga jet fighters ng China sa bahagi ng Indo-Pacific region.
Ayon sa inilabas na declassified report ng Pentagon, mula pa nga noong twenty twenty-one ay nagkaroon na nga ng one hundred eighty risky intercepts ang China sa mga U S spy planes. Sa kabila ng mga insidenteng nagaganap, iginiit ng Amerika na magpapatuloy sila sa paglalayag at paglipad sa mga legal na operasyon alinsunod sa internasyonal na batas. Ayon naman sa China, sinadyang pumasok ng U S spy planes sa training area ng Chinese military at sinisisi nga nito ang Amerika dahil sa illegal nga raw ang panghihimasok nito sa kanilang mga teritoryo. Mga kabayan, narito ang actual video footage ng naganap na pag-intercept ng Chinese fighter jet sa U S aircraft. Samantala, dahil nga sa mga provocative actions ng China sa Indo-Pacific region, nagsanib puwersa na nga ang Amerika at Canada at magsasagawa na nga sila ng mga joint military operations upang masigurong matitigil na ang mga delikadong aksyon sa bahagi ng South China Sea at West Philippine Sea. Matatandaan na sa mga nakalipas na mga buwan, tumaas ang territorial dispute sa pagitan ng China at Pilipinas. Maging ang Canadian Royal Navy ay hindi rin pala nakaligtas sa ginagawang pangbubuli ng China Coast Guard at ng Chinese Navy na bumubuntot nga rin sa ginagawang pagdaan ng kanilang mga barko sa South China Sea. Ayon sa report ng C T V News, magkasama na nga ang U S S Higgins at H M C S Ottawa at idineploy na nga ito sa bahagi ng Indo-Pacific region malapit sa West Philippine Sea bilang bahagi ng tinatawag na Operation Horizon. Ang operasyon na ito ay bahagi ng commitment ng Canada at Amerika para masigurong mapapanatili ang ligtas at malayang paglalayag sa rehiyon ng Indo-Pacific na ngayon nga ay nasa bingit ng kaguluhan dahil sa kasopangan ng China. Kabilang sa mga mandato ng mga barkong ito ang conflict readiness kung sakali nga na mas lalala pa ang kaguluhan sa buong rehiyon. Sa isa nga sa mga isinagawang routine operation ng Canadian Air Force sa bahagi ng South China Sea, nakatanggap pa sila ng radio communications mula sa Chinese Navy at pilit nga silang itinataboy kahit na lumilipad ang kanilang helicopter sa international airspace.
C S Ottawa.
Canadian warship three four one. This is Chinese Navy warship five seven one. Your helo is proceeding to our island for avoid misunderstanding. Alter course and keep away from our island.
Sa iba pang mga updates mga kabayan, nanggigil na nga at binigyan ng warning ni U S Senator Marco Rubio ang China na tigilan na nga nito ang panggugulo at panghara sa Pilipinas at maging sa Taiwan dahil kung hindi ay mapipilitan di umano ang Amerika na gumawa na ng hakbang na siguradong hindi raw magugustuhan ng komunistang bansa. Si Senator Rubio ay isang matibay na kaalyado at napipisil na magiging susunod na mamumuno sa State Department ng Amerika. Sa naganap na confirmation hearing ng U S Senate Committee on Foreign Relations, dito nga ay matapang na binanatan ni Rubio ang China at idinidiscourage nga nito ang Beijing na gumawa ng anumang hakbang na pagsisisihan daw ng bansang ito. Sa mga provocative actions kasi na isinasagawa ng China sa Pilipinas at sa Taiwan, para bang hinahamon daw ng Chinese government ang United States. Ayon sa U S Senator, kung sakaling magkakaroon nga daw ng hindi magandang resulta ang ginagawang harassment ng China, sila na mismo ang gagamit sa Mutual Defense Treaty para ipagtanggol ang Pilipinas na hanggat maaari ay ayaw nga nilang mangyari sapagkat doon na siguradong sisiklab ang malawakang digmaan. Ibinigay na halimbawa ni Senator Rubio na harassment ng China ang ginawang pagde-deploy nga ng China Coast Guard sa kanilang one hundred sixty-five meter long na monster ship malapit sa Zambales. May karapatan di umano ang Pilipinas na mabahala at makaramdam ng panganib dahil ang ginawa nga ng China ay illegal na panghihimasok sa ating mga teritoryo. Ayon naman sa mga geopolitical analyst, sa mga pahayag na ito ni Senator Rubio, lumalabas na ang Pilipinas ang posibleng maging mitya sa posibleng digmaan sa pagitan ng U S at China. Iginiit nga rin ng senador ang strategic importance ng ating bansa sa Amerika, hindi lamang sa usaping pangmilitar, kundi maging sa mga economic opportunities na pwedeng pagtulungan ng Washington at ng Maynila. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. Para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.